Sa cellphone video nakuha sa isang mall sa Lipa, Batangas, kitang-kita ang malakas na pagyanig dulot ng lindol nitong April eight, twenty seventeen.
Run out na po. Ang lakas ng lindol po rito. Ano na, labas na tayo. Labas na, labas. Kalma lang, kalma. Diretso lang, diretso.
Sa dashcam video namang ito nakuha sa Bauan, Batangas, maririnig na habang nag-uusap ang mga pasahero sa loob ng sasakyan,
Ay, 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 ay!
nakuna ng biglang pag-alog ng sasakyan dulot pa rin ng lindol. Kita ang naging paggalaw ng mga kable ng kuryente maging ang paglabas ng mga residente sa kalsada. Maging ang lumang simbahan ng Taal Basilica sa Taal, Batangas, hindi nakaligtas sa malakas na pagyanig. Nakunan pa ng video ang pagbagsak ng ilang bahagi ng simbahan.
Labas, labas kayo, labas! Ay, umap, parang umapit ko ito, mabalik.
Sa kuha naman ng isang residente sa Mabini, Batangas, makikita ang naging pagsayaw na nakasabit na ilaw sa kisame.
Wala na, wala na, wala na.
Ayon sa Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS, apat na malalakas na pagyanig ang naitala sa probinsya ng Batangas sa loob lamang ng isa't kalahating oras nitong April eight. Ang una, magnitude five point six na naitala bandang three oh seven ng hapon. Sa Mabini, Batangas ang naging epicenter ng lindol. Ikalawa, ang magnitude six makaraan lang ang dalawang minuto sa bayan rin ng Mabini. Ikatlo, ang magnitude four point one na lindol bandang three twenty-nine ng hapon sa bayan naman ng San Luis, Batangas. At ang ikaapat, magnitude four point seven na lindol bandang four thirty-six ng hapon sa bayan naman ng Calatagan. Maging sa ilalim ng dagat, nasaksihan ng ilang diver ang pagyanig ng lupa. Sa video, kita ang paggalaw ng mga koral at pag-angat ng lupa sa ilalim ng dagat dahil sa pagyanig. Matapos ang sunod-sunod na paglindol, tumambad ang malawak na pinsala sa ilang bayan ng Batangas. Sa Anilao Port, makikita ang bitak sa kalsada maging sa sahig, poste at pader ng tourism office. Bumagsak at nagkadurog-durog naman ang signage sa bagong tayong bahagi ng palengke ng Anilao. Sa Mabini General Hospital, ilang mga bitak at tuklap sa pader ang idinulot ng lindol. Bumagsak rin ang ilang bahagi ng kisame ng ospital. Sa laki ng pinsala, nagpasya ang ospital na ihinto muna ang operasyon nito. Napinsala rin ang isang resort sa Mabini, Batangas.
Sa kabuuan, nasa mahigit isang libo at tatlong daang kabahayan ang napinsala.
Oo, sobrang takot, natotrauma na lahat. Buti na lang walang tao kasi kung andito kami sa loob, ano, tsak na nasa, natrap kami, hindi kami makakalabas kasi ang mga loob ng bahay, eh, lahat nagbagsakan na. Dito lang sa labas kami natutulog hanggang ngayon.
Magpapasalamat na lang kami at araw ng lindol na yun. Kung nagkataong gabi, baka at sino man sa amin ang kuwan, wala na siguro.
Pinakamaraming napinsalang bahay sa bayan ng Mabini kung nasaan ang epicenter ng lindol. Sa tatlumpu't apat na barangay sa Mabini, nasa halos isang libo at dalawang daan ang naitalang partially damaged. Isang daan at limampu't lima naman ang totally damaged, kabilang ang tahanan ng animnapu't isang taong gulang na si Mang Edberto Mendoza. Dahil sa sunod-sunod na malalakas na lindol, bumigay ang likurang bahagi ng bahay ni Mang Edberto. Kwento niya, kalalabas lamang niya noon ng banyo nang maramdaman ang malakas na lindol.
Pinagmamasdan ko ang aking, kuwan, itong aking pader, talagang baksakan, baksakan, baksakan. At yung aking C R, yung C R niyan, gayon din bumulusok ng palalim. Laglag ang luha ko. Ako, Diyos ko po. Talagang hindi mo ako pinabayaan. Ang mga tao, kita ko, hindi na magkaintindihan kung saan pupunta. Nag-iiyakan na, hila na ang mga anak. Papalian lahat sa subdivision.
Mag-isang naninirahan sa kanilang bahay si Mang Edberto. Pumanaw na ang kanyang asawa. O F W naman ang nag-iisa nilang anak. Tanging pangingisda ang inaasahan niyang kabuhayan. Nanghihinayang man na gumuho at nasira ang kanilang bahay, nagpapasalamat pa rin si Mang Edberto.
Ang bahay,
Dahil sa takot na tuluyang bumigay ang bahay, magpapalipas muna ng gabi si Mang Edberto sa kanyang bangka sa may aplaya.
talaga napakahirap talaga ang sitwasyon talaga sa pangyayari nga. Ito nga ay, sana ito'y katapusan na. Hindi na uli mauulit.
For the next couple of months or years, dapat meron na kaming may masasabing nang dumating ang calamity, magsimula sa bagyo hanggang sa lindol, meron ng designated evacuation center. For the last one hundred years, wala pa po tayong designated na evacuation center. Ito ang kailangan kong itutulong ninyo sa amin. Hindi naman pera, pero dapat ito'y may tubig, pagkain at tent.
Sa barangay Malimatok two sa bayan pa rin ng Mabini, naabutan ng Reporter's Notebook na abala sa paglilinis ng bahay si Mang Teodoro Bautista at ang kanyang mga kasama. Unti-unti naipundar ni Mang Teodoro ang dalawang palapag na bahay sa loob ng walong taon. Pero napinsala ito sa loob lang ng ilang minutong pagyanig.
Nung unang lindol, ito pa lang, ay line ng karaklang. Pero itong sumunod na Uh, lindol, yan, okay, ganyan na, halos palibot na. Totally, ko na, hindi na maaari, hindi na pwedeng tirhan dahil nakakatakot na.
Dahil sa mga bitak sa pader, dingding at poste ng bahay, nagpasya si Mang Teodoro na hindi natirhan at tuluyan ng abandonahin ang kanilang bahay.
Yun ang talagang nanghinayang ko dahil parang nasa akin ang lahat, halos ang blessing. Nangyari naman ang ganito.
Sa harapan ng bahay ni Mang Teodoro, kapansin-pansin rin ang mga bitak at pagbaba ng lupa na epekto ng lindol. Sa tala ng Municipal Disaster Risk Reduction Management Council ng Mabini, Batangas, nasa halos isang libo at limang daang pamilya ang apektado ng sunod-sunod na paglindol. Tinatayang aabot sa isang daang milyong piso rin ang naging pinsala sa bayan ng Mabini, dahilan para magdeklara ng state of calamity ang lokal na pamahalaan.
thirty-four barangays, nineteen of that is coastal, and ang remaining ay mga bulubundukin. Alam mo ang hirap dito, hindi mo alam kung kailan dadating. Binabantayan mo maghapon, wala naman. Unlike sa typhoon, alam mo alas dose, typhoon number three Mabini. Pero today, hindi natin alam kung mamayang alas singko, nandun yung pinakamalakas na lindol.
Umabot naman sa mahigit anim na libo at anim na raang pamilya ang naapektuhan ng lindol sa buong probinsya ng Batangas. Ayon sa PHIVOLCS, isa ang Batangas sa seismically active na lugar sa Pilipinas.
Pag sinabing seismically active, gumagalaw ngayon ang fault o trench na binabanggit natin. Kung hindi naman gumagalaw, hindi ibig sabihin patay na ang fault. Parang meron lang siyang time na walang seismic uh, activity or earthquake activity.
Tinawag namang earthquake swarm phenomenon ang nangyaring sunod-sunod na pagyanig ng lupa. Ayon sa PHIVOLCS, nagsimula ito noon pang April four at patuloy na nararanasan ng mga residente.
Earthquake swarm ay isang description ng sunod-sunod na paglindol mula sa isang lugar na hindi mo masyadong uh, makita kung anong malaki. Parang magkakapareho lang sila ng size. Kunyari sa Batangas, nagsimula sa five point five magnitude, April four, nung April eight, may magnitude six. Pero kung titingnan mo, almost the same naman yun, moderate sized, at mas maraming maliliit.
Nagpatuloy sa pag-iikot ang Reporter's Notebook sa Mabini, Batangas kung saan naitala ang epicenter ng lindol. Ang gusaling ito ng Apolinario Mabini National High School sa Barangay Malimatokwan, isang taon pa lang mula nang maitayo. Matapos ang lindol, natibag rin ang ilang bahagi ng pader.
Isa pa sa napinsala ng lindol ang Mabini Central School na nasa barangay Pulong Nyogan. Gumuhong bahagi ng pader, mga bitak at pagbagsak ng kisame sa maraming silid ang pinoproblema ngayon ng opisyal ng paaralan.
It's just a matter of one and a half month from now, mag-o-opening na yung klase. We don't know where to house our children, especially in the central school, because we need twenty-eight instructional rooms and we have only six available now kasi lahat po ay damaged.
Sa makailang ulit ng pagyanig ng lupa sa iba't ibang lugar sa bansa, maraming mga gusali, bahay at imprastraktura na ang napinsala. Hindi rin biro ang takot na idinulot nito sa mga kababayan nating dumanas ng lindol. Mula rito, dapat ay mas natututo at naghahanda na ang pamahalaan at publiko. Lalo't walang pinipiling oras at araw ang banta ng lindol.